Ayan, mga team kabady, ito, papagawa tayo ng ating kisame. Oh. At ang dating kisame, inubos na ng anay.
Ano pala ko rin ito, kuya eh.
Palit muna tayo ng kisame. Ngayon lang nagkaroon ng pagkakataon para magawa at may pasok tayo.
Nak, para saan ang mga ito? Nak, sa laro.
Ito sa kwarto. Kwarto okay na.
Charger ito.
Ayan. Tapos na rito kahapon.
Sabi yata ito sa TV.
Ako, inapuno ko para yun.
Ayos na ang ating ano. At inubos na ng anay ang ating kisaming plywood.
Wala ako. Oh.
Kaya ayan.
Oh, ay ako pakapit eh.
<laughs> Bakit? <laughs>
Nagkita sa kuya na walang kuryente. Wala daw kuryente, sabi niya.
Ang kuryente.
Tinawakan sa kanya.
Kidlat ako eh.
Ayan dito mga tapos na. Walang tira sa ating plywood at inubos na ng onos. Yan, ito na lang ang tinatapos. Konti na lang.
Nasa iyong magnito, nak?
Hindi, nasa C.
Gumagana ba ang mic na yan?
Yeah.
Ano, hindi baterya, hindi.
Yung ilaw ng di baterya.
Uy, sila yan yan. Baka ko yung basura. Doon sa ano, ay buta.
Dito.
Dito.
Ilaw yun.
Baka tawagan mo nga si Tukling.
Yan ang mic. Ito kinukunik.
So, diretso sa cellphone.
Bukay. Hmm.
Ay, may nakasaksak eh.
Ari na si Pilay.
Ayan, nakasasama sa'yo.
Nakasaksak dito. Mamaya na. Ayan, malapit na tayong matapos. At sobrang libag.
Ay, ay. Oy, madilim talaga rito.
Kuya, kinuha ang bangkol pa rito sa kabila.
Alin, nandito sa akin.
Ano, okay na ba yan mo? Ah, ma.
Liwanag naman ito.
Kaya liwanag na yan.
Oo. Basta may ilaw.
Pwede na ako madilim ma. May pagpasok ng pinto.
Madilim rito, oh. Hayaan mo na yan.
Ano?
Ay, okay na yun.
Bakit?
Parang hindi nakikita yung mapasok sa kwarto tang.
<laughs> Hindi, paggabi naman yan, maliwanag yan. Araw.
Oh, maliwanag yung pagkagabi.
Araw lang kasi kaya ganun.
Eto, maliwanag na ito.
Oo.
Laki ito.
Sayang yung spray nito kapang isang ano.
Dadali yan ta.
Easy.
Makahanap na ng sirang ano. Ganyan. Nasaan na?
Pwede yan, madali lang yan.